Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at kakain naman nga kami ng BULDAK ng mga kaibigan ko. Biglaan nga lang to dahil nga talagang nagkayayaan lang kami.
Go, kaya mo yan, Ding. Kapag... Mm.
Kakatapos ko nga lang mag-edit ng mga vlog ko at bigla naman nga akong inaya nitong mga kaibigan ko. Malamig nga raw yung panahon kaya naman magluto raw kami ng BULDAK. O di ba mag-aaya na lang magluto yung magastos pa? Chiris! Kaya naman ayan, umalis na nga kami dahil nga merong malapit na Kimli Mart dito sa amin. Napilitan lang talaga ako niyan, be, pero ang sabi ko ay hindi na talaga ako gagastos. Ala! Pero feeling ko nga deserve talaga namin to dahil nga minsan lang kami gumastos. Minsan everyday ganun. Huy! Pagpasok nga namin dito ay wala na raw silang BULDAK kaya naman lilipat na lang kami sa ibang Korean store. Nag-tricycle na nga kami dahil nga papunta pa to sa Caloocan High School and uwian na nga rin ng mga estudyante kaya naman sinundo ko na rin yung kapatid ko. Dito nga kami bumili pero hindi ko nga alam kung paano basahin yan. Buti na nga lang ay may BULDAK sila kaya naman ayan kumuha na nga kami ng tatlong piraso. Para sa gatas naman nga ang sabi ko ay meron na ako ron sa bahay kaya naman wag na kaming gumastos pa. At dahil nga meron ako nagustuhan na cheese sa Kimli Mart at doon na nga lang rin kami bibili ng cheese. Nakita ko nga rin pala yung mga senior high school classmates ko kaya naman ayan pinasama ko na rin sila sa vlog.
Maglalakad tayo. Tapos,
Sinong mapalad?
sino ang kaawa?
Sino ang kaawa-awa?
Nasa six hundred nga yung nabili namin kaya naman ayan tamang kanta na lang kami rito. Nagpakulo na nga kami ng tubig tapos ayan binuhos na nga namin tong mga noodles. Nung nakaraang vlog ko nga ng BULDAK talagang natapon yung laman kaya naman this time ay magdadahan-dahan na kami. Matuto ka sa pagkakamali mo para wala kang nasasayang na importanteng tao. Chiris!
Tapos mo yan.
Ah, perfect! Hindi ko kinakaya yan.
Ayan nga lang yung kaya kong perfect and ba yung itlog kaya naman ang sabi ko ay ako na nga ang magpiprito niyan.
Isang itlog. Laban lang. Tagahawak, tagalagay ng butter, oh.
Comment down below kung kanino yung pinakamagandang itlog. Ito yung kay Cass. Ito yung akin. Eryan. Hashtag Eryan.
Ano to?
<laughs> Ito kay Melody yan yan.
P B B?
Ito kay Cass.
P B B ba to?
Yan. Ah.
Pagandaan ng itlog?
Tignan nyo muna kung gaano kaganda yung sa akin bago kayo bumoto. Ala, ang ganda na sa kanya! Nakakainis.
Sabi ko sa'yo, nape-pressure siya eh.
Wag na, oo.
Pag nape-pressure, ginaganda niya. Oh, tignan mo.
Ang laki ng itlog niya.
Ay, scramble ko to. <laughs> Scramble ko.
Pagtapos nga namin magtalo-talo sa itlog, eh, ayan nga naglagay na nga rin kami ng sauce. Maanghang nga talaga yung sauce na to kaya naman napag-isipan namin na isa't kalahating sauce lang yung ilagay. Ngayon ko nga lang pala titikman tong cream carbonara BULDAK dahil ngayon natikman ko nung nakaraan eh chicken flavor. At ayan, sasadyain ko nga talagang gabi ko i-upload to para matakam din kayo at sabay-sabay tayong gumastos para sa BULDAK. Meron pa nga akong Nestle cream dito sa bahay kaya naman ayun na nga lang yung ginamit namin para sa gatas. Grabe, hanggang ngayong nag-edit ako ay talagang takam na takam pa rin ako dahil nga ayan sobrang creamy ng nagawa namin. Pagkalagay ko nga ng cheese, hinalo-halo na nga ng kaibigan ko para nga humalo rin yung lasa niya. Tignan nyo naman kung gaano ka-creamy at ka-cheesy yan pero dadagdagan pa nga namin yan ng cheese ulit.
Unahin ng perfect ah. Unahin ng perfect.
Hulihin ang perfect.
Ah, huli yun ba?
Save the best for the last.
Yes. Ay, pinaka-perfect yan, no? Eh, ang sarap.
Ay!
Ang sarap mo, Kia.
Tapos crunchy, ganunan mo ng ano.
Ay. Lasang kamay.
Nagugas ba yan?
Hindi.
Kaya nakita ko ng amot sa apat yan ah.
Parang nagmumuta kanina.
Ay, be, pakisalo muna ng laway nyo, baka tuluan to. Hala! Nilagyan nga lang namin ng itlog tapos nilagyan nga namin ng toppings na seaweeds.
six hundred.
Eh!
six hundred tayo dyan.
Saan rin yan?
Hmm, three hundred yung...
At dahil nga luto na yung BULDAK na ginawa namin, ito na nga pinaka-exciting part, ang tikiman time!
Hindi ba kakain na?
Kukuha lang. Kakainin na. Eh.
Mainit.
Mm.
Ito mga kaibigan ko nga pala nakasama ko ngayon, be, sila nga rin yung mga kauna-unahang kasama ko pa sa mga vlogs ko. Lagi pa nga rin kami magkakasama pero ngayon nga lang kami nakapag-vlog ulit.
Hindi siya ganun kaanghang, no?
Pero may anghang pa rin.
Pero tolerable.
Mm. May mic ako, sayang ata.
First, you're gonna kuha this.
What's, ano yan?
Ano ba ito? Seaweeds. Tapos, lagyan mo ng ganito. Ganito po eh. And then, egg. Yan, yan, yan. Ang sarap.
Mm.
Mama! Mm.
Sarap. Sarap grabe.
Go, kaya mo yan, Ding.
Kapag brutal, ganun tumubo.
Mm. Kapag ano?
Brutal.
Alam kong naiinggit na rin kayo at naglalaway, be, kaya naman try nyo na rin gumawa ng BULDAK. Comment nyo na nga rin pala yung mga picture nyo ng BULDAK para hindi nabubulok dyan sa mga gallery nyo. Chiris! Tapos i-comment nyo na nga rin pala kung ano yung pinakamasarap na flavor ng BULDAK para sa inyo. Bumili nga rin pala kami ng ice cream kanina sa Kimli Mart para nga pagkatapos ng anghang ay meron kaming makakain na malamig.
Ay, akin.
Oh, ano problema?
Yung isa, gaya-gaya dyan sa pinili ko.
Sakto na.
Kasi ganito siya ba, oh?
Ala!
Hmm, para siyang ano.
Oh. Balik ko na. Ang O A ng reaction.
Mm.
Sige.
Diba? Ang sarap. Kiss. Ew! Kiss, kiss. Ay, kiss.
Yeah.
Baho.
Uy! Gali ah.
Be, kiss, be, kiss, be. Yung walang eh.
Ala, hindi ka sali.
Ay, walang kakis. Dun.
Hmm. Hindi mo makinis na kinagat mo.
Paano kumain yung maganda?
Hey, paano ko?
Kawawa naman isda.
Pag kinain niyo to guys, makakalimutan niyo, makakalimutan niyo yung ginawa sa'yo ng boy.
Ah! <laughs> Akin na nga yan.
Kami ang Club Bebe Girls at
Nililikot naman to.
Wala kayong pake kung bebe kami sa mga mga
Ano ko na be?
sa mga kinakain namin.
video na ano.
Karapatan dahil nanonood lang kayo. Tama.
Tama.
Bahala kayo dyan.
Ikaw sabi mo tama na yan.
Tama na yan.
Tama na yan.
Baka mo, baka mo naman din.
Ang pangit naman ng tama na yun ito.
Bahala kayo dyan. Kumakain ako.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!